Magkakaroon ng upgrade ang inyong mga nakasanayan sa Alaskan Banking. Ang lahat ng ito ay inyong abot-kamay sa pamamagitan ng Interactive Teller Machines ng Credit Union 1. Ang Interactive Teller Machines o ITMs ay makabagong teknolohiya na maghahatid sa inyo ng magandang serbisyo upang lalong mapabilis at mapadali ang inyong mga transaksyon. Ang ITMs ay isang madaling alternatibo na kayang gawin ang karamihang transaksyon na nagagawa ng isang tradisyonal na teller. I-tap lang ang screen para secure na maka-connect sa isang lokal na Interactive Member Service Representative habang bukas ang mga opisina ng Credit Union 1. Maa-access mo ang iyong account sa pamamagitan ng iyong member number o pag-scan ng iyong ID. Hindi na kailangan ng iyong debit card. Ang aming Interactive Member Service Representatives ay matutulungan ka para makita ang iyong balanse, maglipat ng pondo, magbayad sa loans or credit card payments, mag-deposit ng cash o pag-cash ng tseke, mag-withdraw ng cash o mag-cash ng tseke, makita ang mga transaksyon sa iyong account. Kung may mga karagdagan ka pang katanungan, matutulungan ka namin. Ganyan kasimple, ang Interactive Teller Machines ay ang next level na ligtas at personalized na serbisyo hatid sa inyo ng Credit Union 1.